Paano magbilog na itong dulo? Bilogin natin ganun.
Finishing journey.
So, diskarte dyan, meron ka dapat papel. Tapos yung papel namin kasi, ineksakto namin sa kabilugan nito. Dapat eksakta, no? Yan, hindi na maayos kasi walang cameraman. Eksaktuhan sa dulo. Tapos kung gaano kalalim gusto mo. Siguro putol tayo dito ng mga two inches kasi maliit lang itong tubo natin eh. Kung panoorin nyo kung paano natin siya bibilogin. Mga two inches of fifty centimeters. Lagay na ito. Hindi ma-eksakto. <laughs> Dito tayo sa kabila. Yan. Yan. Tupiin na lang natin. Yung haba kasi eksakto yung kabilugan. Guhit lang yan, fifty-five centimeters. Tapos kanong haba na ito, ten point five centimeters o one oh five millimeters. Dinivide na natin sa calculator ng one oh five millimeters divided by five. Magagawa tayo mga limang gatla dito. Lumalabas na twenty-one millimeters. So, guhitan natin twenty-one dito, twenty-one, forty-two, twenty-one plus twenty-one, forty-two, plus twenty-one, sixty-three, plus twenty-one, eighty-four. Hindi na makita. Lipat natin to. Ba't kasi burado na to eh? Ayan. Sa kabila naman, kuha natin kalahati ng twenty-one. Ilan ba? twenty-one millimeters divided to ten. ten point five. Uh, kuha natin kalahati, ten point five. Mga ten na lang. Tapos saka tayo ng twenty-one. Kasi gagatla natin yung pag ganun eh. twenty-one, forty-two, sixty-three, eighty-four. May burado na naman. Yan. Uh, may guhit na. Pagsalubungin natin lahat ng minarkahan natin. Hirap pa.
Yan. Yan. Ito, sigurado na to. <laughs> Kaya natin gugupitin itong mga anong mag... Gupit na natin to. Nakalimutan pang videohan. Yan, ito naman. Para mapahiwalay yun. Tapos, pag binilog natin to doon, tutupin natin doon eh. Eh, pag pinagsama-sama natin to na ganyan ang itsura, kalalabasan niya, <laughs> matulis. So, gupitin din natin ta. Ng kapraso lang naman. Dapat kinupit na natin kanina eh. Tansyahan na lang, magpata. Maanuhan din naman ang welding yan. Kasi magiging sibat ang kalabasan na ito eh, pag pinatol natin doon. Yan, tapos pag binilog natin doon at tinupi, yan, hindi na magbabanggaan yung ano. Tapos bibuild up na lang natin yung, ayan, ang kalalabasan niya no, pag binilog mo doon, no. Diba? Gupitan pa kaya natin. Ipapattern lang natin ito dito. Eksakto naman yung kabilugan niya. Yan, kaya natin guguhitan. Diba? Sakto. Kahit di naman masyadong perfect, basta hindi malayo sa katotohanan. Dapat pentel pen eh. Para kita eh.
Kunin ko.
Huwag na, ito na. Natin. Kita ba? Ganda natin. Pentel pen sana para kitang kita eh. Ayan, grinder nga. Na, di ba? So, babalikuin natin ito papaloob gamit ang plies kung kaya naman. So, testing natin. Pero, tutupin natin sa kalahati lang para bumilog naman ng konti. Tapos yung kabilang dulo, mamartilyuhin natin. Tsaka ano, kalahati, tapos yung one fourth. Second one fourth. Diba? Tapos ito, martilyo na lang natin kasi matigas. So, konti-konti. Ay, ayan. Kalahati. Yun lang. Tapos one fourth. Hindi masyado matupi pag may nakaharang. Mamaya pumukpukin na lang natin. Ba? Kita mo na ba?
Ay! Parang kulang pa sa putol yung ano. Bilog na yun. Hoy! Ayan o, bina-, naputulan na. Binabalik na lang uli namin. Kalahati tapos yung one fold. Yan, o, pa. Ayan. Bilog na, di ba? Against the light eh. Ang purpose kasi niyan is para pag hinawakan dito, hindi masyado matulis. Gagawin kasi namin itong gabay dito. Yan, dyan. Cut nga tayo.
Natawa ka.
Lagyan ng pako.
May pako pala talaga.
Hmm. Yan, gawin natin yung gabay dyan eh.
Ako na lang yan, ayun ha.
Hmm, bilog yung dulo. Importante na maharangan. Tapos yung butas-butas, bibilda pa na ng grinder. Medyo matrabaho, pero at least worth it naman. Design na rin. Tapos bilog. Okay? Oo, di ba? Dito kasi ang purpose nun. Para pag humawak ka dito, hindi masakit. So ngayon, bibilda pa na lang natin ng welding. Kaya na yung tapalan ng welding. At least bilog. Then ito, pinaka-guide muna namin. Hindi pa yan naka-fix, pero naka-plaster na dun sa bawat ano. Tapos sa ilalim, the power of tansi. So welding kami isa dito. Tapos tansi pa ganun para mahala, mahanap yung alignment. Kasi dito sa ibabaw, tsaka namin pinag-welding. Na-adjust-adjust pa naman yan. Di pa naman yan naka-full weld. Ito, <laughs> since bilog, oh, diskarte na lang din. Pa-letter B ng konti para sumalpak. Tapos konting welding na lang din yan. Kaya na yung takpan ng welding. Tapos alay na lang natin yan. Mamaya pagtapos pakita namin sa inyo. So ayun, ito na yung kabilugan niya. No? Hindi ko na nakurap yung unang video. So ngayon lang na videohan ulit kung kailan napinturahan na. Pero ayan, kung makita nyo naman, bilog na siya. Ngayon, binilda pa na lang ng welding yung mga butas-butas dyan na ano, gatla. Ayan. <laughs> Nilagyan tuloy ng gamit. Tapos naalikabukan na. Yan, bilog yan, tatlong yan. Okay. Sana may nakuha kayo kahit paano at sa mga susunod pa nating video, no?